Hi mga kapips, good morning. Good morning mga kapips, kain. Almusal mga kapips, it's seven o'clock. With coffee. Ay mga kapips, oh. Coffee. Pawala. <clears throat> Pawala sa lamig. Wala sila dito mga kapips, nasa sa ano, sa store. Mag-isa lang ako mga kapips. Yan. Kagigising ko lang mga kapips. Yan ang life ni Inday. <laughs> Ang lamig ngayon, lamig tapos mainit. Ay, naku, ano ba yan? Way klaro. Way klaro mga kapips ba? Uh. Way klaro, lamig at init. Mamaya, mainit na naman mga kapips. May ulam mga kapips is spaghetti. Spaghetti lang yung kinakain ko mga kapips kasi ewan ko ba, hindi na ako ano sa mga itlog. Dati gusto ko mag-itlog, parang ngilngig. Kaya ano na ako, kahit ano na lang. Mas okay pa yung kanin at kanin with kape. <laughs> Parang may energy na ako sa kape mga kapips. Kape lang kasi yung ano ko. Pag hindi ako napag pag walang kape, nanghihina ang katawan ko. Kape lang talaga is life.
Pero masarap talaga yung gulay mga kapips. Walang katumbas ang gulay kaysa mga ganitong pagkain. Ngilngig. Ayan, may energy na ako konti. <laughs> Sa kape. Kape lang kasi. Kape lang yung ano ko. Hindi sana yung katawan ko. Ilang ano na. Mm, minsan-minsan lang. Mahigit na isang buwan pala. Hindi na ako nakapagkape. Minsan lang. Yun pala, nanghina ako. Coffee is life talaga. <laughs> Hindi ka mabubuhay pag walang kape, mga kapips. <laughs> Ayan. Baka bitaw mga kapips. Eh. Na-injury ako mga kapips. Grabe yung buhay ko. Sa tagal-tagal ng panahon mga kapips. Ngayon ba nangyari sa akin? <laughs> Sana magaling na to siya mga kapips. Bye.